Hello mga kadiskarte, kumusta po kayo? Welcome po sa ating YouTube channel, Diskarteng Kuya Koy. Today's video guys, tuturuan ko po kayo kung paano mag-remote ng ating mga piso wifi gamit ang Dataplicity. Samahan niyo ako guys, paano i-remote ang ating mga piso wifi gamit ating Dataplicity. Alright guys, uh, punta tayo dito sa Google Chrome at tapos dito tayo sa dataplicity dot com. Click natin yan guys. Tapos enter natin dito guys yung ating email address na gagamitin sa Dataplicity. Dito nyo lang i-enter guys. Yun sa akin, ito yung aking in-, ginamit na email address. Pagka na-enter nyo na yung email address guys, mag-verification yan guys. Send yan sa, ano, sa email nyo. At kailangan nyong i-verify yung ginawa nyong, uh, Dataplicity account. Nakalagay guys, verify your account now. I-click nyo lang yan guys, yung verify your account. Tapos mare-redirect na kayo sa, uh, babalik kayo sa dataplicity dot com para mag, mag-re-input ng mga, uh, para mag-set ng yung password sa inyong account sa Dataplicity. So dito guys, uh, cellphone yung ginamit ko pag-verify. Alright guys, pwede naman tayong bumalik dito sa ating computer. Uh, dito sa ating computer guys, click lang natin yung set your password. Ayan guys, set your password. Tapos gawa tayo ng bagong password mga kadiskarte. Nasa sa inyo na po kung ano yung gagamitin yung password. Sa akin, ito yung ginawa ko. Pag na-set nyo na yung, pag may password na kayo guys, mag-login uli kayo sa Dataplicity gamit ang iyong email address at yung ginawa mong password. Tapos, click sign in. So ito na yung bagong account mo guys ng, ng Dataplicity. Dito sa add device, makikita dito guys yung may U R L. So kailangan mo tong i-copy. Na, ito yung pinaka-importante mga kadiskarte. Uh, i-copy natin to, itong U R L na to, at ipipaste natin ito guys sa terminal ng ating piso wifi. So pag nag-copy natin guys, uh, mag-login muna tayo sa ating piso wifi. Yung aking computer pala guys, wala tong wifi dongle. Kaya magla-login ako guys sa piso wifi gamit ang I P address ng aking piso wifi, at doon ako mag-login sa ng doon ako magla-login guys sa I P address ng ating piso wifi. So iyan pala guys yung I P address ng aking piso wifi.
Ah, uh, login lang tayo dito guys ng ating admin password sa ating piso wifi. Kapag ayun guys, nandito na tayo sa dashboard ng ating piso wifi. Ito yung in-update natin guys na five point five point zero to five point one point three. So dito guys sa plugin, yung in-install natin na terminal. Ayan guys, punta tayo dyan sa terminal. Dito natin guys i-paste yung ating kinopy na U R L sa Dataplicity. Pag na-paste na natin guys, enter lang natin. At hintayin lang natin guys mag one hundred percent. Ibig sabihin nun guys, pag nag one hundred percent na, ready to go na yung ating Dataplicity. Successful na yung ating pag-install ng Dataplicity sa ating mga piso wifi. At pwede na natin itong magamit guys. Pwede na natin itong ma-remote ang ating piso wifi gamit ang Dataplicity. Ito guys, wala tong bayad kay Dataplicity. Pero one account, one machine lang. So balik tayo dito guys sa Dataplicity. Sign in lang tayo guys. Isang mabilis lang na sign in sa ating Dataplicity account. Dito sa Dataplicity guys, meron pa tayo ditong gagawin. Dito sa your devices, click mo natin to guys, yung Orange Pi one. Tapos dito sa bandang kanan guys, click nyo lang to at i-turn on yung toggle switch. Kapag na-turn on na natin yung toggle switch guys, may makikita kayong link. Yan yung link ng ating piso wifi. Pero i-X muna natin yung piso wifi natin dito. At para dito na tayo mag-login sa Dataplicity. So click nyo lang yung link na yun guys. At ayan guys, mare-redirect na kayo sa admin dashboard ng ating piso wifi gamit lang yung ating Dataplicity. So try natin mag-login sa ating admin login ng ating piso wifi. So ayun guys, nakapag-login tayo gamit ang Dataplicity sa ating mga piso wifi. So ganun lang po kadali guys mag, uh, gumamit ng Dataplicity para sa mga remote access ng ating mga piso wifi. At hanggang dito na lang guys ang ating video for today. Uh, salamat guys sa panonood. Thank you for watching. Goodbye. Peace out.